Magro-grocery pala kami ngayon at andito na nga kami sa tapat ng pag-groceryhan namin. Kaya nga lang, ang sama ay merong nakasagutan yung bayaw ko. Kaya ayan, andito pa rin kami sa loob ng sasakyan at hindi pa nga kami bumababa. Kasamahan ko pala yung biyanan kong babae, andyan siya sa harap. Andun nga yung bayaw ko sa labas. At ito pala kasi yung nakasagutan niya, yung tindahan na yan. Pero ala dyan yung tindero, ha. Ewan ko kung saan na siya nagpunta. Tas ayan nga si Mariam, nakakita nga ako nitong parang headband na ito at nagandahan nga ako. Si Mariam, tuwing nag-grocery kami dito, nalilibre siya ng henna sa kamay, hinehenahan siya niya ng mga babae. Mga kasundo ni Mariam yan, yung mga tindera rito. <laughs> Lagi silang nagsasalam-salam, nagbabatian, kamusta, ganun. Oh, araw-araw yun, ay araw-araw, tuwing pupunta kami dito, ganyan, hindi pwedeng hindi siya babatiin. Alam na yung pangalan niya, Mariam. Ang presyo pala niyan ay 70 rupees, siguro mga 15 pesos sa Pinas yan. Ang cute, ano, sabi ko nga ay bibili ako para nga pag may kasalan, ganyan, isusuot ko ba <laughs> para parang diwata ba? <laughs> Diwata ng matataba! At nagtuturo-turo nga si Mariam dito ng cake na gusto niya daw sa birthday niya. Kasi nga malapit na birthday ni Mariam eh. Kaya ayan, nagtuturo na siya kung anong cake daw ang gusto niya. Na pala tayo doon sa tungkol sa bayaw ko kung paano siya napaaway. Kasi nga huminto kami doon sa tapat ng tindahan niya. Eh kasi katabi lang ng grocery namin eh wala nang space doon sa grocery kaya doon kami huminto. Galit na galit siya, talagang lumapit siya. Sabi niya, pag di mo inalis dito yan, babasagin ko yung salamin. Sabi niya agad, galit na galit siya. Eh ngayon sabi ng bayaw ko, ay tatawag ako ng pulis, sabi niya. Tumawag ka, gano'n, nag-aaway sila. <laughs> Inis na inis yung bayaw ko. Ngayon, nung tumawag yung bayaw ko ng pulis, ay galit na galit yung pulis. Sabi ng pulis, bakit nagsasabi siya ng ganun sa harap ng foreigner? Sabi niya, kasi di ba naikwento ko sa inyo na sila dito, iba sila sa foreigner, talaga maalaga sila sa foreigner. Kaya sabi ng pulis, 5 minutes lang, pupunta ko dyan, hintayin mo kami, wag ka aalis. Hindi nga ako masyadong makapag-grocery kasi nga ayoko ng ganyan, yung may away-away, ninenervyos ako. Tapos, pamaya-maya, dumating yung tatay nung nakaaway ni Amar, humihingi ng sorry sa bayaw ko. Ang sabi nga ay pagpasensya na yung nakaaway ng bayaw ko, wag nang tumawag ng pulis, wag nang hintayin yung pulis, sabi. Kasi baka daw bigyan sila ng fine ng pulis, ay magbabayad pa sila, sabi. Pagpasensyahan na di anak niya at hindi daw alam yung sinasabi, ganun. Yung palang kinakausap ng bayaw ko ay kaibigan niya yan, pinuntahan siya. At nang papauwi na nga kami, ay ayan, ang dilim ng langit. Tinuro nga lang sa akin ng bayaw ko yan, hindi ko na nga sana mapapansin yan. Ay sabi niya lang sa akin, Bobby, tingnan mo, oh, ang dilim. Sabi niya, bilisan natin umuwi para hindi tayo abutan. Medyo tumatawa-tawa pa nga ako dyan kasi akala ko ay simpleng sandstorm lang. Kasi madalas naman dito mag-sandstorm eh. Pero hindi ganito kalakas. Eh, ito kasing naranasan ko na to ay sobrang lakas. Pati nga bayaw ko, sabi niya, tumanda na ako dito, ngayon ko lang naranasan yung ganito kalakas na sandstorm, sabi niya. Nang nasa daan pala kami ay tumawag pa rin yung pulis. Ay tinatanong nga yung bayaw ko kung saan yung shop. Ngayon sabi ng bayaw ko ay pauwi na kami, ay hayaan na, gano'n. Nagpasensya na rin bayaw ko sa pagtawag, gano'n nga. Kasi nakakaawa rin talaga yung tatay ng lalaki. Kasi nga baka mamaya magka-fine din sila, di ba? Ay pamaya-maya nga ay bigla na lang talagang dumilim. As in talagang dumilim. Kawawa yung mga naglalakad-lakad, ano? At saka yung mga nakamotor.
Oo. See?
Ay, naku. Ay. Naku. Yan na.
کتنا صاف ہے اتنا۔
بابا،
امی، کتنا صاف ہے، clear.
بتاؤں؟
Na, wala nang makita. Naku. Ay. Ay, naku.
Just 1 minute now.
Ay, subay. Bigla nga lang makita na, oh. Ay, kawawa naman ang mga nakamotor.
ادھر درخت ہے نا۔
Ay, ay, at biglang dilim.
نہیں، کتنا چٹا ہے ہونا۔
Abi, maliwanag pa yan. Biglang dilim, ano? Oh, Maria mo.
Sabi ko na.
Ay. Wala nang makita, oh.
Full رات۔
Ay, kawawa naman ni Kuya. Buti nakakadilat pa.
Ako sa
Oh, نظر ہی نہیں۔
Ay, naku. Stop, Amor na. Maybe you hit someone. See? Ay, biglang dilim. Ganito pala yung sandstorm pagka ano.
میں زندگی وچ بڑی ٹھیک نہیں تھی۔
Biglang dilim, oh.
ہر تو 7، 6:30 ہے۔
ارے تو مغرب کا نہیں۔
کیا نام ہے؟
میں کوئی چیز بتاؤں؟
Just in 1 minute.
Oo.
میرا اللہ، ساڈے بندے دا گناہ ہے۔
ماما، کیوں؟ کیا آنے والا ہے؟
Oh, ang dilim-dilim na, oh. Huh? Hirap na naman linisin yan. Oh, tignan niyo yung hangin, oh. Tignan niyo yung puno. Puno yan, eh. Ayan, oh.
امی، ایک 5 منٹ کیتا۔ گلی مڑے دے امی۔
ماما، تجھے کیا آنے والا ہے؟
Naabutan kami sa labas. Nag-grocery kami. Oh, biglang dilim.
ماما، چچو، ایک چیز بتاؤں؟
Buti na lang walang mga yerong lumilipad-lipad dito. Kasi Mga ano yung bahay dito, mga bato, di ba?
کیا ہو رہا ہے؟
Pati yung bubong, mga buhos, mga bato. Kaya walang yerong magliliparan. Grabe, oh. Biglang dilim. Nakakatakot. Wala nang makita. Kaliwanag pa yan, oh. Malapit na pala kami sa bahay namin dito. Kaya nga lang naabutan pa rin kami, di ba? Kaya ayan, yung bayaw ko ay tumuloy na rin. Pinaandar niya na yung sasakyan, dahan-dahan na lang para makauwi na kami. Pagdating pala namin dito sa bahay, ay hindi rin kami makalabas sa sasakyan kasi nga sobrang lakas pa ng hangin. Ang sabi rin ng biyanan ko lalaki ay mamaya na kami bumaba sa sasakyan kasi nga sobrang alikabok. Yung sasakyan palang nakaandar na yan sa likod namin ay nandito yan dati sa ilalim ng puno nakaparada. Ay nang mag-sandstorm siguro ay inilipat niya para kung sakali man na mabuwal siguro yung puno ay hindi madaganan yan sasakyan niya. Nagkanda bali-bali na nga yung sanga nitong puno na ito, pero ang tibay niya, oh, hindi siya nabubuwal. Nagkanda bali-bali lang yung sanga.
Pero tagilid na rin siya. Umabot din pala kami dito ng mga 20 minutes siguro bago kami nakapasok. Nung mahina na, ayun, nung pwede-pwede na, ay saka na kami bumaba. Ay, inabot kami 20 minutes dito, kahihintay na humupa. At ayan na nga, kung makikita nyo, oh, lumiwaliwanag na, ano, humupa na yung sandstorm. Kaya ayan, papasok na kami sa loob.